Hello guys, welcome sa aking munting channel. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon, guys, ang ibabahagi kong kwento ay tungkol sa yung tungkol sa pagsali ko sa Facebook noong nag-umpisa ako nitong August, mga August one. Di, ang ginawa ko, nag-upload ng nag-upload ako ng nagawa ko ng content, nag-ina-upload ko hanggang sa yung isang video ko ay hindi ko naman sukat akalain na mapipili ni Facebook. Na ang nangyari, siguro mga panlabing isang content ko yon na do sa aking na-upload. Ang nangyari, napili ni Facebook ang aking isang content na hindi ko naman sukat akalain na aabot sa thousand thousand views. Umabot ng nung unang upload ko, pag-upload ko pala ang umabot agad ng one hundred. Bago mayaman, hindi pa nagtatagal isang oras, naging five hundred. Tapos mga tatlong oras lang, umabot na agad ng one thousand. Hanggang sa umabot ng kinabukasan, nagsunod-sunod na yung kanyang kada sa isang araw ay sa isang araw nung mga pitsang twenty-four, August twenty-three ko yun in-upload. Ay nung mga August twenty-four, twenty-five, thousand thousand views na kada araw ang nadadagdag nung content na yun na hindi ko naman sukat akalain. Yun ay isang isang simpleng pag-atras lang naman sa isang masikip na kumpanya sa Valenzuela nangyari yun. Bali, ang nilagay kong title eh yung tamang tamang itong dapat gawin, tamang paraan sa pag-atras sa masisikip na kumpanya. Ang nilagay kong title sa aking content sa Facebook na yun nga, napili ni Facebook na hanggang na magsunod-sunod na ang sunod-sunod na ang kanyang libo-libong views. Pagsapit ng twenty-four hanggang twenty-eight, nasa kada araw maaabot ng nung mga twenty-six, aabot ng walong libo ang views kada isang araw ang nadadagdag.
Yun nadadagdag sa aking content na nung mga twenty-eight pa nga, twenty-seven, may mayroon pa nga umabot ng twelve thousand views sa loob ng isang araw. Hanggang sa nagang, naging parang naging viral na. Napanood na sa TikTok ang aking content na napakaraming nanood na mga sari-saring komento ang nakuha ko sa aking content na yon sa Facebook, na okay lang naman sa akin, bali wala lang sa akin yung mga kuwan nila, komento nila na parang palbasa ngayon napakasikip nung kumpanya na yon na hindi naman kita nila. Hindi, okay lang naman sa akin kung anong komento nila, tinanggap ko yon. Hanggang sa yun nga, hanggang ngayon patuloy pa rin lumulubo, tumataas pa rin ang views. Hanggang ngayong September eight, umabot na ng one hundred thousand views na hindi ko naman sukat talaga akalain. At, at sana dalangin ko pa sa Panginoon na magtuloy-tuloy pa yung magtuloy-tuloy pa itong views na ito. Sana huwag manawa ang aking mga viewers, mga mga followers na subaybayan ang aking content sa Facebook at saka dito din sa YouTube, YouTube channel ko. Kaya uh, bin, binahagi ko rin ang tungkol sa kwentong yon na kaya mga yung mga nag ibang content creator, mag-upload lang kayo, mag, mag-upload at baka sakaling malay mo sa isang araw mahirang yung iyong isang content na ganun nga, abot ng umabot na ng one hundred thousand sa loob lamang ng wala pang fifteen days. Ganun ang nangyari sa sa content kong yon. Hanggang ngayon lumulobo at sana pa nga patuloy pa ngang tumaas ang views. Dalangin ko sa Panginoon na sana tumaas pa ang views ng aking content na yon at saka ma madagdagan din ang views ko dito sa Facebook at sa YouTube channel ko.
Yan, oh, kaya kayo mga content creator ng Facebook, huwag lang, kwan lang, huwag kayo manawa. Malay nyo, balang araw, ma may isang content na mapili ni Facebook na yun nga, gaya ng akin na hindi ko sukat akalain na aabot ng thousand thousand views ang aking content na yon. Hindi ko talaga sukat akalain. Sa dalangin ko pa rin na sana magustuhan nga ng mga ng mga tao ang aking ina-upload na content sa Facebook at dito sa YouTube, na sana panoorin ng panoorin nila ang aking content, ang aking mga video. Sana wag sila magsawa sa aking sa panonood sa aking mga video sa Facebook at sa YouTube. Yun lang ang dalangin ko sa Panginoon. Guys, hanggang dito na lang muna aking munting video. Salamat po sa panonood. Salamat po sa aking mga viewers, mga subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking content. See you next vlog po. Bye!